Hello guys, good afternoon, good afternoon, good morning Philippines. Uh, we're going to the gym. Take a break. Uh, we'll take a break. Uh, they have a lot of going on this gym. This is the gym of the I work in the hospital, so everybody working or work in the hospital, so we are free. Okay, so it's the one we're gonna start because my <laughs> husband is complaining. Oh, look at that. This one, this one. So this is the gym I'm in. So, so that's the we're doing here. So this is the one. Yeah. Oh. So this is the gym. So a lot of people here. Uh, so we're gonna check for the Zumba. Oh, this is starting already. So you saw that everybody's there. So we're gonna check for the Zumba, guys. Oh, I think this is the, uh, that is, uh, I'm late. <laughs> I'm late now because it's too much in the is going on of my work. So that's the basketball there. So I need to go run in the treadmill. Okay. So everybody there. Yep.
So, ayan, mga special event. Ayan. Ito yung pool opening. Yan, they have opening pool. And we have a yoga here too. Look at that. Yep. So, we're gonna go up and the second floor. Okay. So, I just go the treadmill because I'm late. Na-late na ako. So, doon na lang ako sa tatakbo na lang ako. Ayan. Dami naman ditong tatakbuhan, guys. So, doon yung basketball court sa baba. Dito tayo magte-treadmill. Ayan. So, titingnan ko muna. Mas marami doon. Mm-mm. Ayan. Mas marami doon. So, doon na lang ako. Maghintay muna ako. Okay. Kasi ano pa naman eh. Mm-hmm. Or mag-cycling muna ako. Yan. Mag-cycling tayo. Ayun. Ah, dito na lang ako. Hold on. At nandoon yung ano guys, hospital. Yan, dyan po ang hospital na trabahoan ko. Malapit lang po ang gym dito. Ayan. So, ayan ang baba. Ayan. Ah, kailangan ko munang ayan. Ayos doon. Mga tao, ayan. So, maghintay muna ako doon sa kasama ko para mabuo yung ano, tawag nito. Marami kasi dito ano, kailangan mong magtakbo ng maano. Malaki tong gym namin, guys. So, Mamaya. So, maglakad muna tayo. Iikot muna tayo. Iikot ko muna kayo dito sa ano, bago tayo mag ano ng treadmill. Kasi ang ganda noon sa labas. Yan. Ang ganda. Kaya mamaya God, oh. Kasi nga bago kayo, bago tayo mag ano, tapos doon naman yung mga ano sa mga boys, ayan, sa baba. Ayan. Diba ang ganda? Ang ganda tingnan. Ayan. So, ah, bago tayo ah, ano, ayan, mag ano muna tayo dito. Dito muna tayo. Ah, ayan. Kailangan nating mag ano. Ah, ito din siya, maganda din to siya kasi nga full ano, yun, ganon, ganon. So mamaya dyan tayo. Kailangan kababalik lang natin mag-exercise. Ayan yung mga exercise natin din. Kababalik lang natin mag-exercise. Kailangan muna natin mag-round, mag-warm up. Okay. Oo. Mag-warm up muna tayo. Mas marami nga doon. Mm. Yun doon. Yan. Diba? Mm-hmm. Yung mga ano doon. Grabe doon. Doon yung mga lift. Ano, lift. Yung mga dumbbell. Yun yung babae. Yan, tingnan niyo siya. Ang bilis niya. Yan. Tapos, yan. Grabe siya. Nagpa-muscle talaga siya, diba? Grabe yung ano niya, muscle. So, doon naman sa, ano, tinatawag na, ano, dito na lang ako sa bike. Sa biking. Yung ano, sa, ano to siya. Yan. Dito tayo. Kasi mamaya-maya na tayo. Tapos dyan ang biking. Mamaya mag-bike ako. Okay. So, our, this is our first start for our exercise today. Kasi sabi nga ng asawa ko, naging sumo na daw ako. Wala, hindi na daw ako nag-i-exercise. Kaya babalik tayo. Kasi nga, bumalik na din yung asawa ko mag-exercise. So, babalik tayo. Ayun doon. Oh.
Mm-hmm. Yan. Ang ganda tingnan, di ba? Kaya, ayan. Pero mag-treadmill na lang ako, guys. Ayan. Nahuli kasi ako sa Zumba saka yung ano, kukuha pa ako ng schedule. So mag-treadmill na lang ako. Doon na ako babalik sa isang ano, babae. So shout out natin lahat. Tapos dyan ako sa lading. Grabe dito, guys. Gaganda ang katawan dito pagpatuloy. Diba? Ayan, ganda-ganda.